Sunog na pala, no? <laughs> Ayan po, nakasalang na. Medyo sunog na yung balat sa lakas ng apoy. Binigla namin. Kasi umalis ako, kaya ano, dapat naayos yung uling. Nasunog. <laughs> Masanay sila, ano, masanay sila sa mga iyaw-iyaw lang. Hindi palitsyon. Yun, naayos sila. Kaya abangan nyo po yung masarap na kainan namin dyan. The best yan. Tay, ano masarap dyan? Gin bilog? Red Horse. Ah, Red Horse. Masarap daw pala, Red Horse, hindi gin bilog. O, di ba? Abangan nyo na lang po mamaya. Maanghang. Ah, maanghang yung gin. <laughs> Ayaw pala ng gin. Nga pala sa mga nagsasabi, marami silang alaga ditong manok. Oh, marami yan. Ah, ayun pa oh. Marami silang alaga rito. Pagka manok lang. Hindi sila pwede mag-alaga ng 45 days dito. Pakakainin pa ng pizza 45 days tayo, eh, no?
Oo, makakain.
Gastos pa ho yun. Ayan, manok. Hindi sa masilig nila baboy. Na native, ay ano, na baboy ramo. Basta gusto nilang manghuli, punta lang sila sa gubat. Pero sa ngayon, ayaw nilang manghuli.
Meron na nahuli.
Meron na nahuli kasi. Papalipas sila ng mga 2 linggo o isang buwan bago ulit sila manghuli.
Nahuli yung baboy sa patag.
Oh, di ba?
Sa bayan.
Ayan, sa bayan.
Nangaso naman sa bayan.
Sarap niyan. Tay, luto na tayo ah.
O, luto na.
Titikman natin yung balat.
Oh, ah.
Ay, ang ganda. Unay, sarap na ito. Hihi. Ito, oh. Oh, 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 oh. Sarap na ito, tay.
Masarap yun. Hati-hati yung bata.
Ano si Unay?
Unay.
Oh, Unay, oh. Hatiin mo sa kanila.
Ikaw maghati.
Sila. Ano? <laughs> Sabi Unay.
Ate,
Tay, masarap pa. <laughs> Ito pa, oh.
Kita ko man, kita ko man.
Paluto na yung kanin eh, no? Pagkaluto niya, kain na tayo. Ayan po, yung mga kasama natin kakain, no? Ubusin natin yan. Pero palagay ko hindi mauubos dahil masyadong malaki. Ano, unay, masarap? Masarap? Masarap talaga lechon. Oh, oh. Oy, ay. Ay, sarap. Tayo natin maluto to. To, to, to. Uy. Mainit, unay.
Kita na inabay kanu rin. Kanyang.
Karagari akan abe.
Alay na. Kanyang kanong baliday.
Ouch.
Ah, bang kutsilyo ah.
Mamaya na lang.
Mo kuno wala
Oh, mamaya na lang pagkaluto. Sarap kasi. <laughs>
Ang kay tampan pang kau kiki alam pan alam ng people na.